Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update lang tayo sa N B A regarding nandito kay Klay Thompson. Okay, so in-unfollow na nga nitong si Klay Thompson sa kanyang uh, Instagram account ang uh, Golden State Warriors. At uh, tinanggal na rin niya yung mga championship content niya sa kanyang uh, page at sa kanyang uh, I G. Uh, nakasama sina Steph Curry at ang buong Golden State Warriors doon sa mga championship na yon. So dahil sa mga ginawang ito ni Klay Thompson, eh, isa na nga yung uh, posibilidad na posibleng hindi na nga siya maglalaro pa para sa Golden State Warriors next season. Okay, so ayon ito kay Klay Thompson mga bay, no, gusto niya nga daw nga subukan yung kanyang uh, free agency value dahil nga magiging unrestricted uh, free agent na nga pagdating ng June thirty itong si Klay Thompson. Okay? And uh, ayon din sa report, hindi nga raw na-offeran pa ng kontrata itong uh, si Klay Thompson ng Golden State Warriors. Kaya isa din yon sa naging factor kung bakit uh, posibleng hindi na maglaro sa Golden State Warriors next season itong si Klay Thompson. And uh, samantalang uh, yung Orlando Magic naman mga bay, no, eh, interesado ngang kunin itong si uh, Klay Thompson. And sa napabalita nga itong uh, pagiging uh, unrestricted nitong si uh, Klay Thompson, eh, posibleng i-pursue ng Magic na kunin itong si Klay Thompson. Dahil matatandaan natin nung uh, nakaraang buwan lamang, uh, matapos matalo yung Golden State Warriors sa playoffs, eh, agad na nagkaroon ng uh, pag-uusap ang Golden State Warriors at itong si Klay Thompson uh, regarding sa posibleng pagkuha nila sa player ng Golden State Warriors sa si Klay Thompson. Pero uh, ayon din sa report, ang gusto kasi ni Klay Thompson mga bay, no, is three-year minimum contract ang gusto niyang kunin dahil nga hindi na nga tumata pabata itong si Klay Thompson. Si Klay Thompson yan mga bay, sa mga hindi nakakaalam, ay thirty-four years old na and uh, posibleng uh, ito na yung huling team na paglalaroan niya kung sakasakali man kung saan niya siya uh, pipirma ng kontrata. Kaya gusto niya ng long-term contract talaga mga bay, no? And ang problema lang dito sa Orlando Magic ay hindi nila maibibigay or hindi nila kayang ibigay yung long-term contract na hinahanap nitong si Klay Thompson. Uh, dahil uh, short-term contracts lang daw yung kanilang maibibigay para dito. So posibleng hindi maglaro si Klay sa Orlando Magic or sa ibang team siya maglaro this coming N B A season. So yan yung dapat nating abangan mga bay, no? Yun lang yung update natin mga bay regarding dito kay Klay Thompson. Maraming salamat sa panonood.